May mga ginagawa na ngayong hakbang ang legal team ng sikat na vlogger na si Thailand Girl na mas kilalang T J para siya ay matulungan. Tiniyak ito ng isa sa mga legal counsel ni T J na si retired Judge Attorney Lorenzo Balo. Kaya ayon pa kay Balo, hindi pa nito makumpirma kung ang kanyang kliyente ay kinasuhan ng cyber libel o iba pang kaso. Ang mahalaga ayon pa kay Balo ay nasa mabuting kalagayan ngayon ang nasabing vlogger.
Uh, anytime soon, uh, makakuha man kita sang uh, ginapangayo sang isa ka respondent. Siguro nabal-an nyo naman, may ara sang kaso nga ginfile sa iya. And uh, we have to remember always nga that there is a difference between truth and legal truth.
Nabatid ng twenty-eight anyos na si Thailand Girl o Jared Jude Baca sa totoong buhay ay naresto ng joint team ng Koronadal P N P, Davao P N P at Regional Anti-Cybercrime Unit Oraco twelve sa Barangay Morales, Koronadal noong Biyernes. Ito ay sa bisa ng warrant of arrest ng R T C eleven Judicial Region Branch fifty-two sa Davao City dahil sa kaso umanong cyber libel. Narekomenda naman ng korte ng forty-eight thousand pesos na piyansa para sa kanyang temporaryong paglaya.
Bala mo ang iya nga kaso man is uh, bailable man. Kung may ara man sang gina-fix ang court sang piyansa, siguro mapiyansahan niya ina.
Si retired Judge Lorenzo Balo. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.